Sama ko si Gino. Siyempre, ito yung aking ka-roommate. Wow! <laughs> Hello! Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga subscriber ko at manonood. Magandang magandang umaga o magandang araw, anong pang oras dyan. Sa lahat ng ibang uh, O F W na ang oras sa iba. Ngayon pong araw na to ay araw ng linggo at uh, araw ng pamamahinga. At ako naman ay uh, kakatapos ko lang maglaba. At uh, ito medyo nagre-relax ng kaunti. Uh, napagod ako kasi nagpa, nagtrabaho ako ng uh, Sabado. So ngayon gusto kong uh, i-share sa inyo kung sino ba ang tumulong sa akin o anong agency ang nagpaalis sa akin. At uh, ano-ano ba yung mga binayaran ko sa agency o kung meron ba. So ikukwento ko sa inyo at yung mga ibang agency na legit na siguradong tutulong sa inyo na makakapagpaalis na na papuntang abroad. So yun, uh, pag-usapan po natin at uh, pupunta ako dun sa lugar na medyo maayos ng kuwan na hindi gaanong maingay. So tara po. So yun, uh, bago tayo mag uh, kwentuhan, uh, bibili muna ako ng uh, breakfast ko. Yeah. Ayan, bumili ako ng hotdog sandwich. Uh, ayan. Ayan. Hello, good morning.
Hi, thanks.
Ayan. Ayan. Meron po ditong uh, mga pagkain na mapapilian. Ayan. So ito, uh, four euro to. Uh, at uh, bibili na rin ako ng uh, coffee. Pero hot chocolate yung uh, binili ko. So, meron kasi dito. Ayan. Hello! Magandang morning po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga manonood. Nandito po ako ngayon. Gaya nga na sinabi ko, uh, gusto kong uh, i-share sa inyo yung uh, experience ko sa pag-a-apply at anong agency ba yung uh, tumulong sa akin para ako'y makaalis. So, coffee muna tayo. Hot chocolate po ito. At uh, may konting hotdog sandwich ako dito. So, simulan natin sa Nung nag-apply po ako, uh, bilang isang O F W, kailangan po natin na hindi lang isa o dalawa ay yung ating papasahan na agency. Kasi kung mag-i-stop lang tayo sa isang agency, mag-i-stay lang tayo sa isang agency, eh paano na? Dapat marami tayong inaasa. So, sa madaling salita, nagpasa ako ng agency na to. Uh, yung una ay uh, Aureole, Makati yun. At ang mother ng agency na, dalawa kasi yun, Caves at saka Aureole. Pero Aureole ang nagpaalis sa akin. Uh, yun, nagpasa ako. At yung pangalawa ay uh, M R A Agency. Uh, ilalagay ko po sa screen yan kung nakikita nyo sa screen. Yan pong mga yan ay pinasahan ko. So, sa madaling salita, sa pagpasa ko, unang-una yung sa Aureole ay uh, tinawagan ako at uh, in-schedule ako interviewin. Uh, nung in-interview ako, uh, medyo sa alam niyo sa totoo lang, hindi naman ako ganoon kagaling mag-English at lalo na yung salita ng mga European dito sa Ireland eh medyo parang slang ang salita na rin. Eh medyo kinakabahan siyempre. Eh, kaya nung in-interview po ako ay uh, naunawaan ko naman kahit na medyo mayroong salita na hindi ko maunawaan, pero sinasabi ko naman uh, ulitin. Yun po, at uh, sa tulong ni Lord ay uh, naselect ako. Naselect po ako papuntang Ireland. So, yung Oriole po na agency, ang pinapaalis nila ay Ireland. Lahat po ay Ireland. So, sa madaling salita, uh, inayos yung papel ko ng Oriole. Nagpasa po ako lahat ng mga document ko. Lahat yun, siyempre alam mo naman natin, uh, lahat N B I, uh, E R E G sa O A, at uh, mga kailangan active ka sa PhilHealth at Pag-ibig. Yung iba pa, uh, tulad ng uh, tulad ng uh, Aureole, uh, require nila na merong bank account na fifty, ilan ba yan?
uh, fifty thousand pesos sa account ko. Pero hindi yun show money. Ipiprint lang yun, tapos ipapakita sa kanila. So, yun. Kinailangan kong uh, magpa-print sa bangko na may laman yung account ko. Pero pagkatapos ng halimbawa, kung wala kayong panhiram lang kayo, tapos pwede niyo uling balik. Hindi naman show money yun. Uh, require lang yun ng uh, agency. Uh, tulad ko, uh, nirequire din yung international uh, driver license. Yun po. At uh, pagkatapos no, na, na na-interview ako, inasikaso ko na nga yung mga document ko. At uh, yung Oriole po, uh, isang maganda ay wala pong uh, placement fee. Wala pong placement fee akong binayaran. Sila na rin po yung nag-ayos sa, sila na rin po nagbayad sa O W A. At ako na nagbayad ng Pag-ibig ko. At lahat yun inasikaso na nila. Bale, tumatagal po ang paghihintay sa processing ng mga document hanggang dumating ay uh, three to six months. Umaabot ganong katagal para mahintay yung mga, para lumabas yung mga document tulad ng uh, working permit. I think lumabas mga dalawang buwan. Lumabas na yung working permit ko. Tapos, uh, yung visa naman, pinakamatagal ay eight to ten weeks yung visa para lumabas. So actually, ang nangyari sa akin ay uh, natagalan ako, naging twelve weeks. Dahil po siguro sa huli ako nagpasa, nagkameron ng problema yung uh, pangalan ko na yung junior ay napapunta sa dulo ng apelyido instead sa first name ko. So, ayun, sa madaling salita, nag- lumabas na at uh, tuwan-tuwa naman ako kasi akala ko ay uh, meron kasi akong kasabay na isang mekaniko na makakasama ko sa kumpanya. Ay nauna siya, lumabas yung visa. Akala ko hindi ako makakaalis. So, meron talaga. Sabi ko nga dun sa agency, baka hindi na ako makaalis kasi yung visa ko naging ten months na, hindi pa dumadating. Eh, ang sabi naman, wala naman daw kung nadi-decline na visa sa pag-alis. So, ayun, ewan ko lang kung totoo. So, sa madaling salita, eh, lumabas na rin yung visa ko at ako po ay uh, tuwan-tuwa. Kape muna po tayo. Masyado tayong seryoso eh.
Ayun, sa mga gustong mag-abroad o nagbabalak umalis, uh, isa po sa maaasahan yung agency ay yung agency ko. Wala ang placement fee, pero ang meron lang pong binayaran ko ay medical. one thousand eight hundred pesos. Tapos noon, wala na po akong binayaran na iba. Lahat sa kanila na. Pati O W A sila na rin ang nagbayad. At pagkatapos po ng maselect ako, nag-start na po akong mag-medical. At na-medical ako. Gawa naman ng Diyos ay uh, okay naman. Walang naging problema. Dahil kasi siyempre nagkakaedad na tayo, eh minsan lumalabas na yung sakit, minsan tumataas ang B P, mga ganon, magiging magkakameron ng pending. So awa naman ng Diyos ay uh, naging okay na. At uh, lumabas na yung medical, yung mga visa. So masaya-masaya ako. Pero meron po akong ikukwento sa inyo. At yung pang isa pang agency na in-applyan ko nga pala ay M R A Agency. So nasa screen naman, nakita nyo, eh, yan, sa mga gusto mag-apply, M R A. Yung po namang M R A na agency ay uh, ang pinaalis nila ay Belgium. So itong dalawang agency na to ay pinasahan ko ng uh, aking uh, mga C V para makapag, uh, para marami akong uh, mapapagpilian o kung sino man yung mauuna, eh at least uh, marami akong uh, hindi na nakakasigurado ako na marami akong ma-applyan at ma, hindi ako maiiwan. So sa madaling salita, dun sa M R A, uh, ako po ay uh, natanggap din sa M R A papuntang Belgium at ako rin po ay uh, na-interview. Siyempre, kaya nga po natanggap dahil na-interview na ako. Uh, direct to the point na po tayo. Natanggap ako pagkatapos ng uh, interview at uh, tuwan-tuwa ako. Uh, so, yun nga po, nauna yung Aureole na nagpaalis sa akin ngayon, kaya ako nandito sa Ireland. So, nagtapat ako sa agency na i ano bang tawag doon, uh, magbo i-give up ko na yung para sa kanila kasi meron nang nauna. Although sumama ang loob nila, nagalit sila sa akin dahil bakit daw ako ay uh, nagbitiw. So, sinabi ko ang katotohanan na meron na pong nauna na agency at na-select na ako. Oo, bagamat uh, sasama ang loob o magagalit, pero bilang O F W po, kailangan ay uh, meron po tayong uh, isa hanggang dalawa na mapapagpilian o kung sino man yung mauna para makapagpaalis sa atin. Kaya alam mo po yun nyo, yung uh, M R A, sa Makati rin po yung agency na yon, uh, maganda po yun kasi isa yun sa top ten na agency rin na nagpapaalis na walang bayad. Alam mo po, alam niyo po ang kagandahan, yung M R A na yon, libre ang uh, placement fee, libre ang medical. So as in, wala kayong uh, babayaran dito sa agency na compare doon sa Oriole na medical. Pero okay na rin po yun na medical lang. At least wala namang placement fee. At uh, yun lang. Pero sa M R A, sa lahat po mga gustong umalis o nagbabalak mag-abroad, ulitin ko po, Aureole, yung nagpaalis sa akin. At ayun, nakikita nyo sa agency, pwede po nyo yan uh, puntahan. At yung M R A, yung M R A po, Belgium po ang uh, pina, ang uh, pinaalis nila. Kaya, ayun, uh, sa awa ng Diyos, ito, nandito na ako ngayon sa sa Ireland. Uh, kung tatanungin niyo kung gaano lang katagal dito, ay uh, magdadalawang buwan na po ako sa next month, sa November three. So ayun, awa naman ng Diyos, ay okay naman po. At uh, kailangan lang po natin na uh, kayanin yung lamig dito. Kasi first time ko makaranas ng lamig. Malamig talaga. Nasa autumn pa lang yung season dito at hindi pa nagwi-winter, eh malamig na. Talagang minsan nag uh, three degree na. Eh talaga namang pag ako po ay uh, nagtatrabaho ay uh, doble na yung mga damit ko. Yung pantaas ko ay apat na. Dalawang, isang jacket, isang long sleeve, at dalawa pang t-shirt na sa loob ko.
Tapos sa pangbaba naman ay uh, dalawa, uh, jogging pants at yung uniform ko. Pero malamig pa rin po, kailangan may bonnet po tayo para hindi natin gaano maramdaman yung uh, lamig. Uh, lumalamig na yung kape ko. Kape muna po tayo. Uh, bali, ang trabaho dito ay uh, five days working lang at eight hours. Kung depende na sa kumpanya kung pa-overtiming ka. At uh, minsan sa Sabado, overtime, gaya nga kung po kahapon uh, nag-overtime ako. So kahit pa paano, meron akong extra overtime. Pambili na rin ng uh, McDo. <laughs> Dito po yung McDo, alam niyo po ba? Yung McDo, McDo dito ay walang chicken, wala rin spaghetti na tinitinda sila. Puro burger po, nuggets, uh, french fries, uh, parang sundae, yung Mac, McFlurry na Galaxy. Ayun, yun lang ang karamihang pagkain ng McDo dito sa Ireland. Siyempre, tayo mga Pinoy, kalimitan yun ang ating kinakain eh. Hahanapin natin yung mga usually kinakain natin sa Pilipinas. So yun, sa pag-a-apply po, uh, kailangan lang natin habaan natin ng uh, pasensya sa pag-a-apply. Kasi meron talaga tayong uh, time na minsan hindi tayo maseselect. At uh, siguro hindi para sa inyo yung, uh, yung in-apply na yon. So sa totoo lang, eh, sa rami kong in-applyan, eh, marami po akong karanasan na hindi ka natanggap, pero naman na na-select ka na, ayusin na yung papel, ay uh, pagdating ng huli, bandang huli, ay hindi pala natuloy dahil may mga problema ang agency o may problema ang uh, employer. So yun po. At uh, masasabi ko na isa ako sa maswerte na nakaalis at ako'y nagpapasalamat sa agency ko, sa Orion, at uh, napaalis nila ako at hindi rin naman sila na napahiya doon sa employer na hawak nila. Kasi ako hindi naman po sa pag uh, aangat ko ng bangko, eh uh, pagdating ko sa trabaho, eh ako po ay uh, maaasahan nyo at uh, pwede nyo akong uh, ilaban sa ating mang laban ng uh, trabaho at uh, hindi po ako sumusuko. Yun lang po, maging masipag tayo sa trabaho natin, ipakita natin na the deserve natin tong trabaho na to. At alam ko maraming kapalit to. So, pag nandito na po tayo, mahalin natin yung trabaho natin para sa pamilya. Yun po. At uh, shout out nga pala sa lahat ng mga subscriber ko. Kay Sir Joe, kay Sir uh, Joel Bundok ng U S A, kay Sir uh, Manny, at uh, kay Tony Ferrer ng uh, Israel, at sa lahat ng mga pinagtrabahuhan ko dyan, dyan sa B T E C, kina Kuya Vice. Kumusta? At dito naman sa seventy-one Builder, sa lahat ng mga kaibigan ko dyan. Kaya kay na Kuya Saldi, kay Paulo, Pau Pau, shout out sa'yo. Kay uh, Roan, at mga driver dyan, uh, kumusta kayo dyan? At siyempre sa aking uh, pamilya, sa aking mag-iina, kumusta kayo dyan? Uh, mag-iingat kayo lagi. At doon sa mga hindi ko pa nakalimutan ko, uh, pasensya na. Basta ingat po kayo. At uh, alam ko, nagdaan ng pas ang uh, bagyo dyan sa atin. Kawawa naman yung mga nasalanta. Especially doon sa, halimbawa, uh, Batangas at mga Bicol. Uh, yung iba nakita ko, uh, sobrang laki ng tubig. Yung mga bahay na lumubog, kawawa naman po. So, mag-iingat po kayo. At uh, muli po, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa video ko. At sana po lagi kayong uh, naandyan. At uh, huwag po kayong magsawa na panoorin ang uh, video ko na ina-upload ko. At uh, malapit na po ang uh, Christmas. Eh, Merry Christmas na. Beer na po. Susunod na linggo ay uh, November na. Two weeks na lang. Uh, two months. Magpapasko na. Uh, ayun po. Sana po ay uh, ang Pasko ay uh, masagana at uh, maraming biyaya at pagpapalang uh, galing kay Lord. Muli po, maraming maraming salamat sa inyo at mag-iingat po kayo.